Welcome to this channel. Happy Feast Day mga mananampalataya. Today, December eighth, we are celebrating the Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Also, a Holy Day of Obligation for all Catholics. Ang Immaculate Conception ay isa sa apat na Marian dogma ng Catholic Church na patungkol sa mahal na Inang Birhen, sa kanyang personal na relasyon sa Diyos, at sa mahalagang papel na ginampanan niya sa kaligtasan ng tao. Ang dogma ay isang katotohanan na walang kamaliang tinutukoy ang magisterium o teaching authority ng simbahan mula sa mga revelation o paghahayag ng Diyos. Sabay-sabay po nating alamin ang ilang katuruan sa dogmang ito. Ang doktrina ng Immaculate Conception ay patungkol sa ginawang pag-iingat ng Diyos sa Inang Birheng Maria mula sa mantsa at bahid ng orihinal na kasalanan. Mula nang siya ay ipinaglihi sa pamamagitan ng isang natatanging biyaya at pribilehiyo ng makapangyarihang Diyos at sa kabutihan ng mga merito ng kanyang anak, ang Panginoong Hesukristo, ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ito ay tinukoy bilang isang dogma ng Simbahang Romano Katoliko noong eighteen fifty-four ni Pope Pius the ninth. Sa madaling salita, ang mahal na Inang Birhen ay walang mantsa ng orihinal na kasalanan. Itinuturo sa atin ng simbahan na ang Inang Birhen ay ipinaglihi ng malinis at walang bahid dungis. Ayon sa Catechism of the Catholic Church, upang maging ina ng tagapagligtas, pinayaman at hinandugan siya ng mga espesyal na biyaya ng Diyos upang maging karapat-dapat siya sa natatanging tungkuling iniatang sa kanya. Ang anghel na si Gabriel at the moment of Annunciation ay nagbigay pugay sa kanya na punong-puno ng paggalang at sinabing, "Hail, full of grace." Luke chapter one, verse twenty-eight. Sa pagpapahayag ng anghel sa anunsyo na siya ay magiging ina ng anak ng Diyos, may katanungan at kalituhan man, sumang-ayon siya ng may malalim na pananampalataya. At ang grasya at pagpapala ng Diyos ay patuloy na sumakanya sa pagtanggap ng kanyang bokasyon. During the Annunciation, ang pagpapahayag o announcement, sa aking palagay, hindi pa naiintindihan ng mahal na Inang Birhen na siya ay pinagpala sa babaeng lahat dahil nasabi niya sa anghel na how can this be, since I have no relations with a man? Paano ito mangyayari dahil wala akong relasyon sa isang lalaki? Luke chapter one, verse thirty.
Tanong ng isang inosenteng kabataan na sinasabing ang edad ng mahal na ina ay sa pagitan ng fourteen to fifteen years old, na siyang marrying age ng mga Jewish na kadalagahan noong panahong iyon. Kahit na malapit na siyang ikasal kay San Jose, ay hindi pa rin final ang kanilang sumpaan. Side note lang po, mas pinili ko ang larawan na nakaluhod ang Anghel Gabriel sa mahal na ina, among other pictures, dahil mas appropriate ito. Isa sa title ni Mama Mary ay Queen of Angels. Nasabi ko na ito sa isa kong Marian episode, isa sa magandang homily na narinig ko ay tungkol sa sitwasyong ito. Hinihintay ng anghel ang sagot ng mahal na ina, ng mga sandaling iyon ang buong mundo ay tumigil sa pag-inog, walang ingay sa paligid, ang lahat nag-freeze, naging estatwa, at maging ang langit ay naghihintay din ng kasagutan. Sa kadahilanang may kalayaan o free will ang mahal na ina na magpasya, na kanyang tatanggapin ba o hindi ang mabuting balita. Sa paliwanag ng anghel, malugod niyang sinabi ang kanyang fiat, ang kanyang pagsang-ayon. Mary said, "Behold, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word." Luke chapter one, verse thirty-eight. May mga katanungang sumagi sa aking isipan, what if hindi sumang-ayon ang mahal na inang Birhen? Maiiba kaya ang kwento ng kasaysayan ng pagtubos o salvation history? May iba pa kayang inihanda ang Diyos na pwedeng pumalit sa Kanya? Ako na rin ang sasagot sa mga tanong ko. Hindi mangyayari ang negative scenario na iyon dahil sa kanyang kalinisan, with the purity of mind, heart, and soul, ang tanging nasa isipan ng mahal na inang Birhen ay ang pagsunod lamang sa Diyos. To please God, to accept God's will for her. Ang Immaculate Conception ay nagsasabing napanatili ng mahal na ina ang kalinisan nito sa kaparusahan ng orihinal na kasalanan mula sa sandali nang siya ay ipaglihi ng kanyang ina. Ang kapanganakan naman ni Jesus ay nangangahulugan na si Jesus ay ipinaglihi at ipinanganak, hindi gawa ng tao, kundi sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ang mahal na ina ay isang birhen nang ipanganak niya ang Panginoong Hesukristo. Kahit na ang Immaculate Conception ay hindi matatagpuan sa banal na kasulatan, sa anumang literal na kahulugan, o word per word, ang simbahan ay nanindigan sa katuruang ito sa pamamagitan ng mga implikasyon ng maraming teksto na nagsasabi tungkol sa mahal na Birhen at sa kanyang papel sa kaligtasan ng mundo. Sa Genesis chapter three, verse fifteen, kaagad pagkatapos ng kasalanan ni Adan, inihayag ng Diyos ang kanyang plano ng kaligtasan.
Upang maisakatuparan, ito ay sa pamamagitan ng katapatan ng isang lalaki at isang babae. Kabaliktaran ng pagkakasala na nangyari sa pagkahulog o pagtataksil ng isang lalaki at isang babae. I will put enmity between you, Satan, and the woman, and between your offspring and hers. He will strike at your head, while you strike at his heel. Maglalagay ako ng alitan sa pagitan mo, Satanas, at ng babae, at sa pagitan ng iyong supling at ng kanyang supling. Hahampasin niya ang iyong ulo habang aatakihin mo ang kanyang sakong. Ang mga supling ni Satanas ay kasalanan. Sa makatuwid, ang babae at ang kanyang binhi ay wala nito. Tunay na malinis at ganap na salungat kay Satanas at sa kanyang mga supling. Kaya makikita natin sa pinakaunang anunsyo ng plano ng Diyos para sa kaligtasan na plinano niyang panatilihing busilak at malinis mula sa kasalanan ang Inang Birhen upang si Jesus ay magkaroon ng isang dalisay na kalikasan ng kanyang pagkatao. Sabi ng mga bumabatikos, gawa-gawa lang ito ng mga Katoliko. Dahil according to Saint Paul's letter to the Romans, all have sinned and fall short of the glory of God. Romans chapter three, verse twenty-three. Mamamali ba raw ang Biblia? Sa kasong ito, ang tinutukoy ni San Pablo ay ang personal na kasalanan na hindi nga nagawa ng Inang Birhen dahil maaga siyang tinubos, a privilege that was given to her. Pinangalagaan siya o prinotektahan in advance na madantayan ng orihinal na kasalanan. Ang grasyang ibinigay sa kanya ay hindi nag-aalis na kailangan niya ng isang manunubos. Opo, kailangan niya rin ng manunubos o ng Savior, ngunit pinagkalooban siya ng mas perpektong pamamaraan ng pagtubos. She was granted more perfect redemption. Hindi pahihintulutan ng Ama na ang kanyang bugtong na anak ay ipaglilihi at ipanganganak ng isang babae kung ito ay may bahid ng kasalanan. Ganito lang po kasimple ang essence ng Immaculate Conception. Bakit binigyan ang mahal na ina ng ganitong pribilehiyo? Dahil sa kanyang koneksyon sa ating Panginoon. Siya ang kanyang ina at tagapagligtas. Sa madaling salita, natanggap niya ang mga bunga ng pagtubos ni Kristo bago pa siya ipaglihi. She received the fruits of redemption prior to her conception, before she was conceived in the womb of Saint Anne. Ang bagong tipan ay nagpapakita rin ng katotohanan ng kaganapang ito. Sa Gospel of John, iniulat ng apostol ang dalawang mahahalagang okasyon nang tinawag ng Panginoon ang kanyang ina na babae, na nag-uugnay sa kanya sa babae sa Genesis chapter three, verse fifteen. Una sa simula ng kanyang ministeryo, John chapter two, verse four, sa wedding feast at Cana, nang maubos na ang alak, at sinabi ni Maria kay Jesus ito.
Sinabi ni Jesus, "Babae, ano ang epekto sa akin ng iyong pag-aalala, ang aking oras ay hindi pa dumarating." Pagkatapos ay sa pagkapako niya sa krus, John chapter nineteen, verse twenty-six. Hinabilin niya ang kanyang ina kay Saint John, at ibinigay naman niya ang kanyang ina dito. He said, "Woman, behold your son, son, behold your mother." Saint John represents all the humanity. Siya rin ang nagsalita sa Revelation, chapter twelve, verse one and five, ng tungkol sa babae na nadadamitan ng araw. Na ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang talampakan, dala-dala niya sa sinapupunan ang batang nakatakdang maghari sa mundo. A great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet. She gave birth to a son, a male child destined to rule all the nations. Isa pang kumpirmasyon sa Luke chapter one, verses forty-one to forty-four, nang batiin ni Elizabeth ang kanyang pinsan na si Maria, nang ang huli ay bumisita sa kanya. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan. At bakit ito ipinagkaloob sa akin, na ang ina ng aking Panginoon ay lumapit sa akin? Nang marinig ko ang tinig ng iyong pagbati, ang bata sa aking sinapupunan ay lumundag sa tuwa. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And why is this granted to me, that the mother of my Lord should come to me? For behold, when the voice of your greeting came to my ears, the child in my womb leaped for joy. Maaga pa lang ay kinilala na ng simbahan ang parallelism o pagkakahalintulad ng fall and redemption ng sangkatauhan. At si Maria bilang bagong Eba sa kanyang gagampanang tungkulin sa pagtubos ng sanlibutan, pinangalagaan na siyang huwag mabahiran ng kasalanan ni Adan, at ito na nga ang Immaculate Conception. Ang dogma ng Immaculate Conception ay na-established noong eighteen fifty-four. Makalipas ang apat na taon noong eighteen fifty-eight, ni-reveal ng mahal na Inang Birhen kung sino siya sa kanyang apparition kay Bernadette Soubirous ng Lourdes, France. Ito ay nangyari sa ika-labing-anim na apparition. Labing walong apparition lahat. Ang dalagitang si Bernadette ay galing sa mahirap na pamilya. Naging tagapag-alaga siya ng mga kawan ng tupa at kanyang dinadala sa burol ang mga ito.
Kahit na nag-aaral na siya ng katekismo para sa kanyang First Communion, hindi pa niya alam ang doktrinang ito. Hindi pa rin agad naiintindihan ng mga mananampalataya ng mga panahong iyon dahil bago pa nga lang. Ang pamilya ni Bernadette ay nakatira sa rural area at ang alam niyang salitain ay local dialect pa lang. Maraming beses ang naging apparition sa kanya ng isang napakagandang babae sa isang kakahuyan nang siya ay nanguha ng panggatong. Sa mga sumunod na pagpapakita sa kanya, ayon na rin sa payo ng kanyang kura paroko, na itanong niya kung sino ang babaeng ito. At dito sinabi ng mahal na Inang Birhen na siya ang Immaculate Conception. Ito din ang feast day ng Annunciation. Ito na ang nagtuldok sa dogma na ito, na ang Diyos ay tunay na may pagsang-ayon sa mga naging kaganapan. Binigyan ko ng kaunting espasyo si Saint Bernadette dito, dahil ang apparition ng Our Lady of Lourdes ay parallel sa dogma ng Immaculate Conception. Hinukay ang kanyang libingan noong nineteen oh nine, matapos ang tatlumpung taon ng kanyang kamatayan, as part of the cause for her beatification to gather relics. Natuklasan na preserved o incorrupt ang kanyang bangkay. She was beatified on nineteen twenty-five and canonized on nineteen thirty-three by Pope Pius the eleventh. Ito ang laging ibinabato sa mga Katoliko ng mga nagsusulputang sekta. Wagas silang mag-akusa, subalit hindi naman nila naiintindihan ang turo ng simbahan. Catholics do not worship Mary. Ulitin ko, Catholics do not worship Mary. Isang ulit pa po, Catholics do not worship Mary. Itinuturo ng simbahang Katoliko na ang Diyos lamang ang karapat-dapat sambahin. Catholics worship God alone. Subalit mayroong mga natatanging taong banal na karapat-dapat sa pagpupuri, parangal, at respeto. Pinahahalagahan natin ang mga tao na sa pamamagitan ng kanilang banal na buhay ay nagpakita kung paano higit na mahalin ang Diyos at ang ating kapwa. Tinatawag nating mga banal ang mabubuting tao na ang buhay ay hinahangaan natin. Nagsilbing halimbawa sa atin ang kanilang buhay pananampalataya at lahat sila ay kasama na ng Panginoong Hesukristo sa kanyang kaharian. At ang Inang Birhen, na ina ni Jesus, ay higit na karapat-dapat sa ating paghanga, papuri, respeto at parangal.
Itinuturo ng simbahan na may mga uri ng karangalan at pagsamba na nararapat sa mga banal. Mayroon tayong ilang kategory ng veneration. Ito ay ang latria, hyperdulia, protodulia at dulia. Ang latria ay tunay na pagsamba, true worship, at ibinibigay lamang sa Diyos na kataas-taasan at upang ipakita ang ganap na pagpapasakop ng mga tao sa Kanya. Ang ganap na latria na ibinibigay lamang sa Diyos bilang banal na Trinidad, the Holy Trinity, Ama, Anak at Espiritu Santo, na isa sa tatlong banal na persona, ang Panginoong Hesukristo bilang Diyos at bilang tao, ang Sagradong Puso ni Jesus, at ang banal na Eucharistia o Holy Eucharist. Ang Hyperdulia ay napaka-espesyal na paggalang at natatanging karangalan na ibinibigay natin kay Mama Mary lamang bilang ina ng Diyos. Kanya lamang ang titulong ito. A different kind of veneration, the highest given to the saints. Mababa sa latria. Natatanging lugar ng karangalan sa lahat ng mga santo at mga anghel. Ibinigay sa kanya ang mahalagang papel sa kasaysayan ng kaligtasan nang isilang niya ang anak ng Diyos. Kinikilala ni Hyperdulia ang kanyang natatangi at pinagpalang katayuan bilang Theotokos, God-bearer o tagapagdala ng Diyos. Ibinibigay kay Saint Joseph ang espesyal na klase ng paggalang o pagpupugay bilang Protodulia. Sa lahat ng iba pang santo, siya ang nasa unang pwesto dahil sa misyon at bokasyon na ibinigay sa kanya ng Diyos. Siya ang kabiyak ng mahal na Birhen na ina ng Diyos. Ibinigay din sa kanya ng Diyos ang pagiging foster father ng Panginoong Hesukristo na anak ng Diyos. Ang dulia ay regular na anyo ng pagbibigay karangalan at paggalang na nauukol sa mga santo, anghel at iba pang mga banal na figura. Kabilang na ang mga relics o relikya at marahil kahit na mga lugar na naugnay sa buhay ng mga banal na ito, ngunit hindi kailanman sa parehong antas ng pagsamba na nakalaan para sa Diyos lamang. Kasama sa dulia, ang pagsamba sa mga taong ito bilang mga huwaran at tagapamagitan, pagkilala sa kanilang huwarang buhay, pagsisikap na tularan ang kanilang halimbawa at paghiling ng kanilang mga panalangin. Some people are so foolish that they think they can go through life without the help of the Blessed Mother. Love the Madonna and pray the Rosary, for her Rosary is the weapon against evils of the world today. All graces given by God pass through the Blessed Mother. According to Padre Pio.
Stay in the Catholic Church. The only church that was founded by her Son, our Lord Jesus Christ, two thousand years ago, we have one church, one faith, one Lord. Prayer to the Immaculate Conception. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that, as by the foreseen death of this, your Son, you did preserve her from all stain, so too, you would permit us, purified through her intercession, to come unto you. Through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, God, world without end. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.